Mga kamdaragat, oh, ito yung huli natin ngayon. Ano mawawala yung mulmul natin.
More molmol, more bra.
No, mulmol. Oh, may natira pa sa kagabi ano nila, operation. <laughs> Ano? Mulmol. Patay tayo sa tibasya nito, mapipriso na tayo. <laughs> Pero ang laki oh. Oh, sus. Ang laki mga kadragat oh. Mulmol kulay brown. Tapos meron pa dito mga mulmol oh. Ito mga maliliit pang ulam. Ano, kulay brown. Yan, meron tayo dalawang goatfish. Timbungan. Nag-iisang bagisan. Ito yung pinakamasarap na pag-ihaw. Ito, saang, napagan. Ito naman dito.
Wala naman.
<laughs> Tira ko small ball ba tira ko may bato na o saang dahil napagan. Siguro, madaan ko no? No, meron tayong ahas dagat, igat, ubod, tawag sa Bisaya. Ano, sarap to sa paksiw. Ito mga maliliit, pangulam to mga kamdaragat oh. Oh, sarahan, oh, akala ko malaki, maliit pala. <laughs> Oh, huli ni Otol oh. Ah, grabe mulmul eh. <laughs> Haros ang mulmol.
Ito, dako kayo kani. Kanin may nakita rin ko, di ba? Ano?